And splashdown, Crew 9 back on Earth.
Ang mga astronaut ng NASA na sina Barry Butch Wilmore at Sunita Suni Williams ay nakabalik na sa Earth matapos ang hindi inaasahang 9 na buwang pananatili sa kalawakan. Noong June 2024, isinagawa ng dalawa ang unang astronaut crewed flight ng Boeing Starliner patungong International Space Station o ISS. Dapat ang isang linggo lang sila sa kalawakan, ngunit dahil sa mga problema sa Starliner, tumagal ang kanilang misyon ng ilang buwan, kaya't naantala ang kanilang pagbalik hanggang nitong Marso 2025. Paano nila nalampasan ang matinding hamon ng buhay sa kalawakan? Ano ang kanilang mga pinagdadaanan? At iyan ang ating tatalakayin sa video na ito. Ang kanilang paglalakbay ay hindi lang basta isang misyon. Ito ay isang laban sa oras, teknolohiya at sa mismong kakayahan ng tao na manatili sa isang hindi maipaliwanag na kapaligiran. Noong June 2024, pinangunahan nina Wilmore at Williams ang unang crewed flight ng Boeing Starliner patungo sa ISS. Subalit nang sila ay nagtangkang dumaong sa istasyon, 5 sa 28 thrusters ng spacecraft ang nag-overheat at hindi gumana. Ang thruster ay maliit na rocket engine na ginagamit para sa paggalaw at pagkontrol ng spacecraft sa kalawakan. Nagkaroon din ng leak helium sa module. Ang helium ay mahalaga para sa pagpapatakbo ng mga thruster. Kaya ang pagkawala nito ay maaring makaapekto sa pagkontrol at kakayahang makabalik ng ligtas sa Earth. Dahil dito, hindi sila nakauwi sa itinakdang petsa. Habang ang NASA at Boeing ay patuloy na naghahanap ng solusyon, nananatili ang dalawa sa ISS, umaasang maayos ang Starliner. Noong Agosto 2024, isang supply ship ang dumating na may dalang pagkain, damit at mga siyentipikong kagamitan para sa crew. Hanggang noon kailangan nilang umasa sa ekstrang kasuotan dahil inalis ang kanilang mga gamit sa Starliner upang bigyang daan ng mas mahalagang kagamitan. Bagamat tinanggap nila ang hindi planadong ekstensyon ng kanilang misyon, ramdam nila ang lungkot para sa kanilang mga pamilya. At sabi ni Williams sa isang panayam sa The New York Times, "Inaasahan nilang saglit lang kaming mawawala pero mas tumagal ito ng husto." Samantala, patuloy na nagtatrabaho ang mga inhinyero upang ayusin ang mga issue ng spacecraft.
Habang naghihintay ang dalawang astronaut ay nagpapatuloy sa pagsasagawa ng mahalagang eksperimento sa ISS, kabilang ang pag-aaral sa epekto ng microgravity sa katawan ng tao. Tinulungan din nila ang mga crew sa mga paghahanda para sa spacewalks at pagpapanatili ng iba't ibang sistema ng istasyon. Habang hinihintay ang kanilang pagbabalik sa mundo, hindi biro ang mga hamon na pananatili sa kalawakan. Ayon sa mga eksperto, ang matagalang pananatili sa kalawakan ay may matinding epekto sa katawan at pag-iisip ng mga astronaut. Una dito ay epekto ng microgravity. Sa kawalan ng gravity, humihina ang mga kalamnan at nababawasan ang density ng mga buto dahil sa kakulangan ng bigat na sinusuportahan ng katawan. Ayon sa NASA, ang mga astronaut ay maaaring mawalan ng 1% hanggang 1.5% ng bone mineral density bawat buwan sa kalawakan. Nang walang tamang ehersisyo at nutrisyon, ang muscle atrophy ay mas bumilis kumpara sa Earth. Pangalawa, pagbabago sa katawan. Ang paggalaw ng likido sa katawan ay maaring magdulot ng pagbabago sa paningin at estruktura ng utak. Ang pagkawala ng calcium mula sa mga buto ay nagpapataas din ng panganib ng kidney stones. Pagbalik sa Earth, madalas na nahirapan ang mga astronaut sa balanse at pakiramdam ng kanilang katawan sa espasyo. Isang proseso ng muling pag-aangkop na maaring tumagal ng ilang linggo o buwan. Pangatlo, panganib ng radiation. Ang space radiation ay malayo sa ating nararanasan sa Earth. Bagamat ang ISS ay nasa loob ng Earth's magnetosphere, limitado pa rin ang proteksyong ibinibigay nito. Sa loob ng 6 na buwan, ang mga astronaut sa ISS ay maaring malantad sa radiation na katumbas ng daan-daang chest x-ray. Ang matagalang exposure na ito ay nagpapataas ng panganib ng kanser at iba pang degenerative diseases. Mental at emotional na hamon. Bukod sa physical na epekto, ang isolation sa kalawakan ay maaaring magdulot ng stress, pagkapagod, at kawalan ng tulog. Bagamat ang mga astronaut ay sumasailalim sa mahigpit na psychological training, hindi maiwasan ang epekto ng matagalang pagkahiwalay sa pamilya at sa mundo. Upang mabawasan ang epekto nito, ginagamit ng NASA ang virtual reality upang lumikha ng mga nakaka-relax na kapaligiran at hinihikayat ang mga astronaut na magkaroon ng mga libangan tulad ng pag-aaral ng bagong wika. Ang pagpapanatili ng isang positibong kapaligiran ay mahalaga upang matiyak ang medical resilience sa mga matagalang misyon.
Matapos ang 286 araw na walang sariwang hangin, gravity o kahit isang maayos na paliligo, sa wakas ay makakabalik na sina Wilmore at Williams. Umikot sila sa Earth ng 4,576 na beses at naglakbay ng 195 milyong kilometer. Matapos ang maraming pagkaantala dahil sa technical na issue at masamang panahon, sa wakas makakauwi na sila. Noong March 15, 2025, naglunsad ang SpaceX Falcon 9 ng isang misyon na nagdala ng apat na bagong astronaut upang palitan sila sa ISS. 2 araw matapos ang paglulunsad ng crew, sa wakas ay nag-undock na sina Wilmore at Williams. Kasama sina Nick Hague ng NASA at Alexander Gorbunov, hindi maitatanggi ang kanilang kasiyahan at pananabik na muling maramdaman ang mundo ang sariwang hangin, ang bigat ng kanilang katawan sa ilalim ng gravity, at ang muling makasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Sinimulan ang kanilang 17 oras na paglalakbay pabalik sa Earth.
And splashdown, Crew 9 back on Earth.
Matapos ang 17 oras na paglalakbay pabalik sa mundo, matagumpay silang lumapag sa Gulf of Mexico noong March 18, 2025. Sinalubong ng palakpakan mula sa SpaceX at NASA. Ang hindi inaasahang paglalakbay sina Suni at Butch ay nagbigay ng bagong kahulugan sa salitang stuck at work. Ngunit higit pa sa isang matinding pagsubok, ang kanilang misyon ay patunay na tibay ng tao, lakas ng loob, at walang sawang paghahangad ng kaalaman. Ngunit paano kung ikaw ay nasa kanilang kalagayan? Kakayanin mo bang manatili sa kalawakan ng halos isang taon? Sa tingin mo ba, handa na ba ang sangkatauhan para sa matagalang misyon patungo sa buwan, Mars, at higit pa? Ano sa tingin mo ang mga kailangang pag-unlad bago tayo tuluyang pumunta sa mga malalayong planeta? Ibahagi ang inyong opinion sa comments below at huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa iba pang kapupulutan ng inspirasyon at huhubog sa kinabukasan ng ating mundo. Salamat sa panonood!